Nagsimula ng magsilabasan ang sakit na karaniwan tuwing panahon ng tag-init. Sa Ilocos Norte at Zamboanga City, ilang bata at matanda na ang tinamaan ng sore eyes. Makibalita tayo kay Michelle Chua.
Habang papalapit ang tag-init, nagpaalala ang Department of Health o D O H laban sa mga karaniwang sakit tuwing tag-init. Sore eyes, sunburn, sipon at ubo, sakit sa balat at sakmal ng aso. Sa Laoag City, Ilocos Norte, ilang bata na ang tinamaan ng sore eyes. Payo ng Provincial Health Office, panatilihin ang kalinisan sa katawan para maiwasan ito. Mainam ding huwag magbilad sa araw. Sa mga may sore eyes naman, umiwas na makihalubilo sa iba para hindi makahawa. Sore eyes rin ang binabantayan sa Zamboanga City. Ilang kaso na ang naitala sa iba't ibang barangay. Pati sa mga evacuation center kung saan nananatili ang mga lumikas dahil sa bakbakan noong nakaraang taon, may mga tinamaan na rin ng sore eyes. Ayon sa City Health Officer, inaasahan na nila ang paglabas ng naturang sakit tuwing tag-init. Sa Bureau of Jail and Management Penology sa Naga City, skin disease ang problema.
Uh, hindi pa <laughs> naman nasa alarming uh, number niya. Mayroon pa tayong reported na lima pero hindi naman uh, serious.
Ginagawa na raw nila ng hakbang para maiwasang kumalat ang sakit, lalo't siksikan ang mga inmate. Ayon sa B J M P, umabot na raw sa mahigit apat na raan ng inmates. Doble ito sa maximum capacity na hanggang dalawang daan lang.
Uh, binigyan natin sila na dinagdagan natin yung uh, free time nila nasa labas ng kanilang dorm para during daytime at least maluwag sila. They are allowed to uh, roam around the kwan within the uh, secondary pens.
Michelle Chua, Nagbabalita, Pilipinas.